Hello mga madam, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga viewers and followers ni Mamita. Ayan ang pagkain natin ngayon for today's video, may prutas tayo. Ayan, yung seedless na pungkan, parang dalandan. Tapos may prito. Kasi yun lang naman ang gusto ko ngayon kainin na isda, pritong tilapia, tsaka naglaga na rin ako ng saging kasi para hindi ako masyado sa kanin. At ito, nagluto ako ng lauoy. Yan. Napakapaboritong gulay ko lagi ito. Kaya huwag na kayo magtaka kung bakit ganyan na lagi ang, ang mukbang ni Mamita na gulay kasi yan lang ang gusto ko. Kaya mga madam, may, may ano ako, may sausawan ako tuwing kalamansi sa ating prito na tilapia. Kaya mag-pray na muna tayo bago tayo kumain. Amen. Tara mga madam, kainin na natin itong tilapia. At napakasarap talaga nito mga madam. Mmm. Sarap. At higupin natin ang higupin natin mga madam yung sabaw ng ating lauoy. Sarap. Sarap. Hmm? Masarap. Tapos may talbos. Mmm. Laga. Mmm. Sarap. Nangulit ako mga madam ng pusa. Mmm. Ako talaga mga madam, hilig talaga ako sa tilapia prito. Pinipili ko lang yung isda na paborito ko para nakakain ko. Ito pala nilagang saging ko mga madam. So galing ito sa Kalawis, yung nagpunta ko doon. Ngayon ko lang yan nilaga. Kasi pinapahinog ko muna. Kasi nung binigay sa amin yan, medyo ano pa, matigas pa, hilaw pa. Bagong, bagong kuha lang sa puno. Kaya nangyari, ayan, ang sarap ng talbos mga madam, oh. Uy, sarap. Hmm. Tapos ng sabaw. Kaya ngayon ko lang nilaga yung saging dahil medyo na madilaw-dilaw. At ayaw ko rin naman lagain yan ng masyadong matamis. Alam niyo na, malambot na yan sa maasim-asim. Mmm. Ang yummy. Ang sariwa talaga mga madam na talbos. Kahit na medyo mahal, okay lang kasi ano. Dati nakakabili ka nitong talbos sampung piso, ngayon mahirap na. Ang sarap mga madam ng pritong natin tilapia. Hmm? At lalagyan ko dito. Kabila. Mm. Sarap. Itong lauoy na gulay ko may lasa na. Kaso nilagyan ko pa rin ng ano, ng palasa.
Sarap. May kamatis. Ang sabaw. Mmm. Okra. Sabaw. Ay, sarap. Sarap mga madam. Tapos ang, ang sarap pa ng panghimagas natin, no? Ang sarap. Ang sarap nito kasi lakatan mga madam. Ang sarap talaga. Ang ating lawoy, sarap. May kamatis. At kakain muna, kakain din tayo ng saging. Papadagdag sa kanin. Kasi ayoko, ayoko kumain ng maraming kanin. Kaya dagdagan ko ng saging mga guys, mga madam. Mm. Ang sarap. Ito pinakadagdag ko sa kanin. Sarap, mainit. Ang sarap mga madam pag ano, mainit pa yung pagkain natin. Sarap! Yun lang po mga madam. Salamat po sa panood ng video ni Mamita.